Ang lubot din. Huwag ka hamis, uy. Social, uy. Kung sa lubot pa ninyo, kung sa prutas pa ni orange. Kung himsog kayo, kadako ba uroy? Ginoo ko visit. Pampers ka bayot? De? Kung sa prutas pa ni watermelon, mo social ka bayot. Kung sa maunsa na na plato mo maglubot. Ginoo ko. So, kung sa prutas pa ni sambag, aslom. Di ka ni po, be? Wow, social. Baji-baji, uy. Atong pikpikon ang lubot sa candidate number five, be, kung unsang klaseng prutas. Mmm, social. Orange. Kani, mao ni. Kini. Be, tago sis. Uy, tago sis kay kuan Miss Gay Pangkalawakan man eh. Ladlaran man sis. Ay, mar oh, social eh, pina-English. Ingon siya, my number is already. Oh, social. Uy, ang mga naong, be, atong pikpikon kung unsang klaseng prutas si number six ang iyang lubot. Hmm, iba. Arang kaaslom. So, nausa na mura na kakamat. Kung nababaw mo na kung niwang ko, napay mas niwang di ay Ginoo ko. Mura makagkalansay. Kung sa prutas pa ni, pikpikon be, hmm, chico. Ang aslom, uy. Wow, himsog ug lubot, uy. Ginoo ka himsog. Mo na siya ay virgin. No, ilahanan sa virgin. Head to foot, ambot laman ang lubot. Okay, atong pikpikon be, kung unsang klaseng prutas. Wow! Apple. Apple na nalata. Okay. Boss siya, baji-baji po ko. Wow, atong pikpikon ba ang lubot be? Kung unsang klaseng prutas. No, sa mura makagikaskaro ba yun? Kung padyok og lubot, napapay mas padyok na. Di atong pikpikon ang lubot be kung unsang klaseng prutas. Hmm, kapadyas ng lata. Kani be, gwapo-gwapo po ni si Joe. Uy, be. Kung sa prutas pa nino kay more virgin pa no, strawberry. Pero atong balikon gyapon ni. Di ko gapon mag murag dagan sa klaseng prutas iyang lubot no. Kung klaseng prutas pa ni, atong pipi ko balik be, lubi. Lubi nga buang. Okay, talikod na po girls. Karon, daghang mga klase iro ninyo sa diri sa San Pedro. So kung ngayon ko number ninyo atubang ha. So candidate mga klase-klase iro diri sa San Pedro. Candidate number one. Chadang! Chadang lagi bulok si number one.
Number one ba?
Candidate number one, Sadang.
Husky siya.
Candidate number two.
Tadam! Police dog.
Dako sa bayot. Candidate number four.
Tadam!
Shih Tzu.
Wow.
Candidate number five.
Tadam! Dalmatian. Wow. Social uy.
Candidate number six.
Tadam!
Number six.
Di mo, di mo matubang. Hala, attitude.
Si candidate number six, Chadang Askal.
Di mo, attitude is number six. Mas makasisi.
Candidate number seven.
Tadam! Polinarian social.
Candidate number eight.
Tadam! Hotdog. Ano may hotdog ng iro?
Candidate number nine.
Tadam!
Askal.
Askal na kasi may mga kita sa kalsada, no? Kanang mga irong buang. Ikaw, Jesus.
Candidate number excited.
Tadam! So, kay gwapo. So,
Ses, pangkalawakan ni Ses.
so na na, ah. Di na pagwapahay.
Candidate number
Three.
number ten.
Wow, Shih Tzu, half husky. Gwapa man. Pero kay number six, ah, natubang man di ay. O, ato balik ka kay malangan naman tao sa trabaho. Okay, ano ba klase? Hey, asa naman kaya naman ay kan? Basta ko.
Thank you so much, Ate Lala.
Alright, thank you so much. Gisagot jud.